Alright, so what's up mga kagwapo? So ngayong araw ang gagawin po natin ay ito naman pong sa aming owner. Okay. Ang problema po na ito ay talaga namang nagtatagas po ang likod. Ito mga kagwapo. Yan o. Reserva pa yung nakalagay dito mga kagwapo. Pero ang issue po nito mga kagwapo ay dito sa yung oil seal po ng kanyang differential ay sira. Kaya makikita nyo po doon, mamaya po kagwapo, babaklasin ko po yung gulong at makikita nyo doon sa kanyang gulong, at pag inalis natin yung hub eh talagang latiti na po sa langis. Kaya ang gagawin po natin ay papalitan po natin to ng oil seal. Okay, let's go! Tanggalin muna natin dito mga kagwapo yung gulong para po ma-check natin talaga. At pag natanggalan natin yan, tignan nyo ito mga kagwapo. Yun, talagang ang dami na pong langis na tumagas dyan. Lalo na po dyan sa hub, pag tinanggal natin yan, ayan. At kung makikita nyo po yung brake system ay sobrang dumi na talaga. Kaya po minsan pagka namimreno ako, hindi na talaga siya nakapit. Ngayon, ang una po natin gagawin dyan ay babaklasin po natin tong brake system. Mabilis lang naman po magbaklas niyan. May spring, tas tatanggalin nyo lang po dyan yung dalawang pin na nakaikot. Ikutin nyo lang po yan para matanggal. And then, matatanggal nyo na po dyan yung brake shoe. Okay. Lagay muna natin yan sa lagayan mga kagwapo kasi mamaya po ay hugasan natin yan gamit ang gasolina po para matanggal natin yung mga langis na nakadikit. Maganda pong panlinis yon yung gasolina. Okay. Now, isusunod naman po natin dyan ay yung takip o yung mismong axle na mga gwapo. So, gamit tayo ng socket dyan na may 14 mm at saka po natin luwagan lahat ng tornilyo. Hindi na po kailangan kontrahan yan mga kagwapo. Matatanggal nyo na yan kahit walang kontrahan. Okay, tanggalin lang natin and then, by the way mga kagwapo, ayan, nahihila nyo na po. Pero bago nyo po tuluyang hilahin yung axle ay itali nyo muna po yung back cover ng hub. Kasi nga po pagka tinanggal nyo na po agad yan, eh, wala pong kakapitan at baka madamage pa po yung brake line natin. Okay, kaya po sa akin dito, tatalian ko po to ng straw at itatali ko na lang po sa ibabaw. Kahit sa tubo po ng OTJ nyo, itali nyo na lang po doon. Ngayon mga kagwapo, hindi ko na po mapapakita sa video yung mismong pagtanggal ng oil seal. Pero ang gagawin lang po doon ay sisipkotin nyo lang po mga kagwapo. Pero dapat dahan-dahan lang. Kasi po baka masugatan nyo yung housing. Pag nasugatan nyo po yung housing, pwede po magkaroon ng problema.
Okay? Now, after ko po matanggal yung oil seal, ito po yung luma. At talagang wala na rin siya mga kagwapo. Yan po yung luma niya. At bumili na rin po pala tayo ng bagong oil seal. Ito po yung bagong oil seal na ikakabit natin. Makakabili po niyan kung saan sang auto shop meron po yan. Pero bago po namin ikakabit to ay nilinisin muna po namin ni Papa yung hub at pati po itong brake system ay lilinisan namin. At of course po mga kagwapo, bago nyo po ikabit yung bagong seal ay linisan nyo rin po yung housing. At para po maging smooth yung pagpasok natin mamaya ay lagyan na rin po natin ng grasa. Pati po yung oil seal mga kagwapo, lalagyan na natin ng grasa yan. Tsaka po natin isisentro. Sa pagpasok po ng oil seal mga kagwapo, mas maganda po kung meron kayong tubo na kaparehas ng laki ng oil seal. Pero sa akin po dahil wala ako nun, ito po ang gagamitin ko, mas steel na to. Tapos gagamitan ko po ng socket yan. Ganyan. At dadahan-dahan pong pupukpukin. Again mga kagwapo, dapat po dahan-dahan lang ang pagpukpok. Baka po kasi madamage nyo yung oil seal. Okay? Ngayon po mga kagwapo, huwag nyo pong ilulubog ng sobra. Dapat yung katamtaman lang po. Okay? Kaya gagamit po tayo dito ng caliper. Ito po mas maganda kung meron kayong ganito mga kagwapo. Kasi pag meron kayong ganito, malalaman nyo yung sukat ng o yung lalim ng oil seal. Tulad nito mga kagwapo, sa baba, ang sukat po ay 4.8 mm. Sa taas naman po ay 4.8 mm. So parehas po ang lalim. Pero sa gilid po niyan mga kagwapo, dito sa kabila ay medyo lumagpas ng konti mga kagwapo. Naging 4.9 mm po siya. At dito naman po sa kabila ay ganun din. Pero dito naman po ay kumulang, naging 4.7. Sa akin mga kagwapo, hindi ko na po hinabol yon. Kumbaga hinayaan ko na lang po yon kasi 0.1 lang naman po yung error. Okay, kasi ang inisip ko po mga kagwapo, baka pag hinabol ko pa po yung lalim na yon, eh, medyo lumalim na yung oil seal at hindi ko na po siya maibabalik. Kaya mahirap po yung ganoon mga kagwapo. Dapat po hindi masyadong malalim. At since marami na rin po yung langis na natapon nito mga kagwapo, ay dito na rin po natin siya lalagyan ng langis. Iangat nyo lang po ng mas mataas pa yung gulong o yung side ng sasakyan na yan para po pababa siya. Okay? After po nun mga kagwapo, ibabalik na po natin dito yung axle shaft. Kasama po yung cover, yung back cover po mga kagwapo. Again, gagamit lang po ulit tayo ng socket with 14 mm at okay na po yun. Pero bago nyo rin po ilagay, sa akin po ang ginawa ko muna ay nilinisan ko muna po yung buong paligid para po mawala yung langis. Okay, kasi ang gusto po makita ay kung magkakaroon pa po ba ng leaks. Pero hindi ko po makikita yon kung masyadong madumi, kaya nilinisan ko po talaga. Minake sure ko na wala pong masyadong langis. May natira pong langis dyan pero hindi na po ganun karami. Okay? After po nun mga gwapo, pwede na po natin ilagay yung, or pwede na po natin balik yung brake system. Ilagay lang po natin saglit mga kagwapo. After po natin malagay yung brake system, yung mga brake shoe po, ikabit na natin yung hub. Pero bago rin po natin ikabit ang gulong, kailangan muna po natin tignan yung agwat po ng brake shoe at ng hub. Iikutin nyo lang po yan. Kung sobrang lubay, i-adjust po natin yung brake shoe. Yung pag-adjust po na mga kagwapo ay meron naman po sa loob. Pwede nyo pong tignan yon at meron kayong makakapa o may makikita kayong butas doon na pwedeng lusutan ng flat screw at pwede nyo pong sikwatin. Yun po yung pampahigpit, okay? Yung pasikwat po pataas, yun po ang pampahigpit. At yung sikwat pababa, yun naman po yung pampaluwag. And then after po natin makuha yung tamang higpit, ibabalik na po natin yung hub at okay na po siya. Testing, testing. Ayan. Okay na yung agwat nito sa akin mga kagwapo. Kaya thumbs up. Alright. Times. Uy, may part pa si Kumag. Okay. Ngayon mga kagwapo, ibalik na natin yung gulong, syempre. At mamaya-maya niyan mga kagwapo, titingnan natin kung talagang success. Dito, ang ginawa ko lang muna ay hinigpitan ko yung gulong. And then, syempre, hindi mawawala dyan yung pambansang or yung pangmatibayan natin kape. Alright, so yun mga kagwapo. Tapos natin palitan ng oil seal itong aming gulong. At mamaya, liligpit lang ako ng gamit kasi sobrang kalat. At mamaya, i-road test natin. Okay, pinunasan ko na rin pala yung likod ng gulong na to, kaya makinis na. Ayun, pagka ni-road test natin at may nakita tayong kapirasong tulo, ayoko na. Ayoko na mag-mekaniko. Ayoko na tuparin yung pangarap ko. <laughs> Joke lang. Tingnan natin to mga kagwapo pag may tulo pa mamaya. Okay? Alright. Dito nga mga kagwapo ay hindi ko muna po in-upload yung video. Okay, hinintay ko muna po siguro bago 1 week na to dito at ilang beses na po namin nagamit tong owner. At kung makikita nyo naman po ay wala talaga siyang tulo. Madumi lang pero wala po siyang tulo. Meaning, successful talaga yung pagpapalit natin ng oil seal. Kaya maraming maraming salamat po at sana po ay nagustuhan nyo itong video na to. A ka muna. A.